Marami sa atin, yung mga kaganapan itong nakaraang araw ay nagbigay sa akin ng halo-halong pakiramdam. Halong lungkot, inis, pagkadismaya, galit, pagkalito, at nagbunga din ng maraming mga katanungan na sinikap kong sagutin sa pamamagitan ng pagsisiyasat at gayon din pagbabasa. Dahil para sa akin, importante na mabigyang linaw ang ilang sa mga issue at mga kaganapang pwede pang mangyari sa mga susunod na araw upang walang duda, walang alang, hindi mag-alang-alang ang ating mga kababayan kaugnay sa mga mangyayari sa susunod na buwan. Hindi ko man masagot lahat ng katanungan, kaya itong sagutin ng iba't ibang ahensya kung, kung saan nakabinbin ang mga issue at katanungan um, ito. Tulad ng sinabi ng Pangulo ayon kay Secretary Remulla, hindi ito panahon para magdiwang. To quote specifically, ayon kay, Sec- kay Secretary Remulla, this is not a time to celebrate. At dama ko ang marahil pinagdaanan ng Pangulo na naging mabigat na desisyon ito para sa kanya. Ang pwede ko lamang maihalin tulad dito ay parang nung governor ako. Nung governor ako, may isang malapit akong kaibigan at kasamahan sa trabaho na inakusahan na pinatay yung di umano pumatay din sa kanyang ama twenty years ago. Bilang gobernador at bilang ama ng lalawigan. Um, yung akusado, yung pumatay ay uh, kaibigan ko, kakilala ko at kasama ko sa trabaho. Yung pinatay niya, tiga Sorsogon din. Pero kinailangan kong sundin yung sinasabi ng batas at hanggang ngayon kinakaharap niya yung kaso at hanggang ngayon din nakapiit pa siya kaugnay ng ginawa niyang pagkakamali. Bagaman, sabi ko nga, yung kanyang tatay nung eight years old siya, pinatay nung taong yon pero inareglo yung kaso kung kaya't hindi na ako, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko rin ng mga panahong yon. Kaya maging, naging mabigat yung pinagdaanan marahil ni Pangulong Marcos kaugnay sa bagay na ito. Dahilan at rason para maging normal para sa bawat Pilipino rin na may maramdaman na kabigatan o pagkalungkot sa mga nagdaang kaganapan na napanood nating lahat sa telebisyon. Hmm.
So, sir, naniniwala kayo na legal yung nangyaring pag-aresto dumaan sa due process at saka yung pag-turnover sa I C C?
Hindi na para sa akin sabihin kung legal yun o hindi dahil nakabinbin na yan sa Korte Suprema. Naghain na ng karampatang kaso para sa habeas corpus ang um, ilang individual at nakabinbin na sa korte yan at pinakomentaryo na nga ang pamahalaan kaugnay niyan. Mm-hmm. Siguro mas kaya kong sagutin na tanong ay ito. Papaano kung nanalo ang mga petitioners? Paano kung yung nag-file ng petition for habeas corpus, meaning produce the body, ay nagwagi at nag-utos ang Korte Suprema na i-produce yung katawan at iuwi dito?
Anumang desisyon ng Korte Suprema, hindi binding sa I C C dahil wala namang jurisdiction ng I C C doon. Pero binding ang anumang magiging desisyon ng Korte Suprema, kunwari lang, sa mga opisyal ng pamahalaan. So kung mangyayari yon, ang gagawin ng Korte, pag-uutos sa pamahalaan na gumawa ng mga hakbang para maisakatuparan yon sa pamamagitan ng pag-intervene halimbawa sa I C C, pero sa dulo, desisyon pa rin ng I C C yon dahil anumang desisyon ng Korte Suprema, <clears throat> binding lamang sa mga opisyal ng pamahalaan at mga Pilipino at sa Pilipinas kung saan siya may jurisdiction.
So sir, ano yun? Mas malaking problema ba yun kapag naglabas ng ganong decision ng S C?
Um, hindi siya problema. Yan ay magiging kautusan ng Korte Suprema na part of the law of the land. Sa gusto man o ayaw, sang-ayon man o hindi ang pamahalaan, ay dapat nilang sundan.
Sir, uh, about uh, Senator Bato de la Rosa, nagkausap na po ba kayong dalawa?
Nagkausap kami.
Humihingi siya ng anong pa- favor or ayu tulong ang hinihingi niya sa inyo?
Um, ang may ganapan dito sa Senado, noong mga nagdaang panahon na may mga akusadong senador o senador na inakusa ng iba't ibang krimen. Kung maalala nyo, kaugnay ng uh, rebellion complex with murder ng laban kay dating Senador um, J P E, um, Senator Enrile. Yung kaso laban kila Senators Enrile, Revilla at um, Estrada. Yung kaso laban kay Senator Lacson. Yung kaso laban kay Senator De Lima. Yung kaso laban kay Senator um, Trillanes. Ito yung iba't ibang sitwasyon kinaharap ng Senado kung saan may kaso laban sa kanila. At ang naging pasya ng Senado ay ito. Hindi nakabase sa batas, pero nakabase sa tinatawag na institutional courtesy. Hindi papayagan ng Senadong arestuhin ang sinumang miyembro niya sa loob ng Senado. Lalo na kung merong sesyon. Ang pinakamatagal na namalagi dito sa Senado ay si Senator Trillanes, na namalagi dito ng humigit kumulang dalawampu't limang araw. Bibigay ko sa inyo yung history sa mga nagdaang panahon para may reference um, kayo. Dagdag pa dito, um, sa lahat ng kasong yon, maliban na lamang kung winidraw o inatras yung warrant, ay sumuko din sa mga otoridad yung mga miyembro ng Senado matapos nilang makuha o hindi makuha at klarong hindi na makukuha yung kanilang legal remedies na sinusubukan kunin.
According to former Senate President Drilon, sa sitwasyon ngayon, wala kang pwedeng gawin para protektahan si Bato sakaling magkaroon na ng warrant of arrest. Una, hindi naka-adjourn ng session. And then pangalawa, mabigat yung kaso na kinakaharap niya.
Well, tama, tama si Senator Drilon in one sense. Um, historically, may session o wala, Um, again, institutional courtesy dictates na huwag ito pasukin ng kapulisan para may posasang senador. Dalawang bagay ang nangyayari. I-exhaust yung legal remedy o kusang lumalabas yung senador sa Senado. Ang pinakamaliwanag na ehemplo ay sa kaso ni Senator Leila de Lima. Isang araw lamang siya natulog dito at kinabukasan, sinuko niya yung kanyang sarili sa mga otoridad. Sa kaso nila Senator Estrada at Revilla, sinuko din nila yung kanilang sarili sa otoridad makalipas ang isang araw. Si Senator Enrile makalipas ang isang taon. Si Senator Lacson ilang buwan hanggang hindi lumabas yung desisyon ng Korte Suprema, nagtago siya, hindi sa Senado, sa labas. Pero ayon kay Senator Enrile, hindi daw niya trabaho na hanapin si Senator Lacson o sabihin kung nasan siya kung nalalaman man niya. Trabaho daw ng mga otoridad yon noong mga panahon na yon. The Constitution is clear in Article six, Section eleven. It is only when Congress is in session and the penalty to be imposed for the offense is less than six years is a member of the Senate or Congress immune from arrest. Magpapatuloy yung kaso pero hindi pwedeng arestuhin. Sa kasong ito ng I C C, <clears throat> ang mga, ang mga batas kasi natin, klaro yung penalty, di ba? The penalty of one year to six years, the penalty of life imprisonment, the penalty of prison correctional, which is six years to twelve years. Klaro naman yun eh. Ang problema sa I C C, ang nakalagay doon, ang imposable penalty ay, so pasok sa not more than thirty years ang five years, ang four years. So isang, isang posibilidad na pwedeng matanong, ma-clarify yung bagay na yon, pero hindi pa rin <clears throat> applicable nga dahil wala kaming session hanggang sa June two.
So for the meantime, ano yung commitment niyo kay Senator Drilon?
Ang sinabi ko sa kanya, we will try to afford him every opportunity to avail of legal remedies that he is entitled to. Sa katunayan, ginawa na niya. Dahil co-petitioner siya ni, ni Pangulong Duterte, hindi ba? Sa Supreme Court case, kung saan bagaman walang ginrant na T R O, ay pinasagot yung mga respondent sa kaso at posibleng maaksyonan niya ng Korte Suprema sa hindi malayong hinaharap. Lalo na kung sakasakaling maglabas uli ng warrant ang I C C.
S P, sir. So, ibig sabihin, so in short, hindi na siya pwedeng arestuhin inside the premises of the Senate.
Inside the premises of the Senate, and that practice is al-, is also part of our rules. But again, ha, hindi naman ito rason para, kasi yung nangyari kay Senator Trillanes, twenty-five days. Um, ano yung sitwasyon nun? Nirevoke, binawi yung amnesty. Pending sa korte yung pagbawi ng amnesty kung legal nga ba yun o hindi.
Wala pa. Nagde-decide yung korte kung mag-i-issue o hindi, pero anytime pwedeng ilabas. So namalagi siya dito hanggang isinangtabi ng korte yung pag-i-issue ng warrant of arrest dahil naglabas na ng desisyon ng Korte Suprema na hindi pwedeng i-revoke ang amnesty na ibigay na.
So, sir, ang tanong, sir, is um, papayagan niyo ba siya na mag-sanctuary dito kung meron ng warrant of arrest? I mean, kung hindi pwedeng isilbi dito, pwedeng magstay.
Hindi para sa akin na pigilan si Senator Bato na magtungo dito, desisyon niya yon. Pero ang hangganan siguro noon ay hanggang makakuha at lam <clears throat> klaro na kung anong magiging pasya ng korte kaugnay sa kanyang pag-avail ng kanyang judicial remedies na karapatan niya, hindi lamang bilang senador, bilang isang ordinaryong mamamayan.
Sir, so kung in theory, kung ako arresting officer, abangan ko na lang siya sa gate ng Senado.
Um, hindi para sa akin na idikta sa kanila kung anong dapat at hindi nila dapat gawin.
But that is theoretically possible.
Um, again, within the premises of the Senate.
Outside the gate.
Um, labas ang Senado ron.
Oh.
Sir, sorry. So kahit po walang sesyon, basta nasa loob siya ng premises, kahit wal
Kasama yan sa mga kasama yan sa mga president na binanggit ko dun sa mga dating senador na binanggit ko.
kahit walang session, basta nasa loob siya ng Senado, hindi pwedeng arestuhin.
Hindi pinayagan ng mga nauna ring Senate President, bahagi na yan ng tradisyon at practice ng Senado na sang-ayon nga sa rules namin ay bahagi na rin ng rules namin.
You will also not allow it, sir, kahit walang session.
Yes. Yes.
Paano kung Interpol na magsiserve ng warrant of arrest, hindi rin sila allowed pumasok?
Lalong hindi. Kasi kung yung law enforcer nga na Pilipino, hindi. Lalo pa kung dayuhan siguro. Pero sa kasong nagdaan kay Pangulong Duterte, hindi naman dayuhan.
Sinabi rin ba sa inyo ni Senator De La Rosa na that is his intention kung sakaling may warrant of arrest, mag-stay siya dito or
Wala siyang sinabing gano'n.
so
Nagtanong lamang siya ng iba't ibang options na pwede sa kanya.
like, sir?
Iba't ibang options na pwede sa kanyang, pwede sa kanya di kaugnay ng Senado. Hindi ako isa sa mga abogado niya para para magbigay ng suggestion maliban sa pwedeng magawa o gawin ng Senado.
Mm.
At hindi rin para sa akin na sabihin kung ano yung mga options na nabanggit niya. Nasa sa kanya.
Sir, parang theo sorry, ah. So parang theoretical pa rin naman.
Sige lang.
So kung um, may warrant of arrest, magstay, piliin niya magstay dito, papayagan niyo ba yun? Wouldn't it be bad for the Senate as in an institution na merong magtatagal magstay dito dahil ayaw masilbihan ng warrant of arrest?
Again, tradisyon yan. Tradisyon. Ulitin ko, wala sa batas yan, pero nasa rules ng Senado at institutional courtesy lamang yan. Hindi naman sa habang panahon. Hanggat mabigyan siya ng sapat na panahon na magkaroon ng uh, linaw o pagpapasya yung kanyang judicial remedies.
Sir, sorry, yung, si- yung sinabi niyo po na um, bibigyan niyo siya ng tulong para sa legal remedies.
Hmm.
What do you mean by that, sir? Tutulungan siya ng mga abogado ng Senate?
Hindi. Um, hindi ko sinabing tutulungan siya hanggang maresolbahan yung kanyang judicial remedies na available sa kanya.
Yun nga, sir, nabanggit niya, hanggat may hinihintay siya sa S C, gusto niya nandito siya sa Senate.
Um, pwede naman yon, pero hindi na nag-issue ng T R O ang Korte Suprema eh. Yun sana yung, yun sana yung um, pwedeng san, san, sandala nun. Pero baka premature din kasi wala naman siyang warrant of arrest. So pwede siyang mag-reconsider at humiling ng pag-issue pa ng T R O kapag ka nag-apply na sa kanya.
Meron na po nag-coordinate from I C C para humingi ng documents ng Senate per hearings.
Wala. Wala sa aking tanggapan at wala pa rin sa Secretary General na sinasabi sa akin. Naaasahan ko namang sigurong sasabihin agad sa akin pag may ganun.
Sir, dahil matindi na daw yung divisiveness na naidudulot nito sa bansa, ah, sabi ni Senator Imee, mahalaga na ma-establish kung dumaan sa due process, kaya meron siyang hearing on Thursday. Sa tingin niyo, makatutulong yun yung para ma-address yung concern ng marami at yung tanong na marami na dumaan ba sa due process, legal ba?
Pero kung ang concern ni Senator Imee ay grabe na yung divisiveness o pagkakawatak-watak natin, eh de sana ang maging dulo ng kanyang pagdinig ay maghilom tayo at magkaroon ng pagkakaisang muli at hindi lalo pang dagdagan yung divisiveness o pagkakaaway-away natin. Kung yun ang pakay niya, sang-ayon ako sa pakay na yon. Um, para mabigyang linaw, tulad ng mga binanggit ko ngayon, para mabigyang linaw ilang katanungan na meron ang ilan sa ating mga kababayan at mga alinlangan na meron sila marahil kaugnay nito, o mga pangamba na meron sila kaugnay nito, no? Nito. Sana hindi makadagdag yung pagdinig niya kaugnay sa lalong paglalim pa ng sugat at hidwaan sa pagitan ng ating mga kababayan. It's not for me to support or not. I support every undertaking of every senator and the pendency of a case should not <clears throat> prevent that. Klaro sa mga naging desisyon ng Korte Suprema na ang pagkakaroon ng kaso sa Korte base sa Sabio at Chartered Bank case ng Korte Suprema ay hindi pwedeng maging hadlang para magsagawa ng hearing ang Kongreso dahil magkaiba ang pakay nun. At hindi naman pwede porkit may mag-file ng kaso, eh hindi na pwedeng tingnan o imbestigahan ng Senado. So sinusuportahan ko ang kapangyarihan ng Senado na magsagawa ng pagdinig bagaman may kasong pending sa korte ngayon.
Sir, ano yung motu proprio, di ba? Motu proprio yun, walang res pa regarding that, di ba?
Wala pa dahil hindi pa namin naamyendahan yung rule na nililiwanag or pinagbabawal yan. So sa ngayon, ang rules ng Senado, pwedeng mag-conduct motu proprio ng hearing ang kahit na anong komite. Noon, dun sa mga nauna rito tulad ni Cely, Blue Ribbon Committee lang ang pwede. Inamyendahan yung rule para payagan lahat ng komite.
Nagkaroon ng issue, kung maalala nyo, ilang buwan na nakalilipas at kinonsidera naming limitahan uli o isara yung gripo, ika nga. But we did not get to amending that rule. So the rule still stands up to today na lahat ng komite kapag ka-recess ay pwedeng mag-conduct ng hearing motu proprio. At hindi pwedeng pigilan, hindi ko pwedeng pigilan o mapigilan.
Sir, sir, so far madami na daw um, protest action in support of of Duterte. Do you think it would affect yung economy and ano yung your your take on that?
Um, palaging may epekto anumang ingay sa politika sa mga negosyante. Magpepreno ng konti, magpipigil-pigil ng konti, pero sana habang naiibsan ito, habang humuhupa ito, habang lumilinaw kung anong mangyayari sa mga susunod na araw, buwan at linggo, huhupa din yung pangamba ng mga negosyante at manunumbalik yung kanilang pamumuhunan sa ating ekonomiya na lubusan natin kailangan sa panahong ito.
And on Senator Robin, nandun pa din siya da- sa The Hague. Hin- sabi, n- di ba hindi niya kailangan kumuha ng travel authority since pra- uh, personal naman yon. Sin hanggang break pwede siya doon? Or
Um, karapatan niya yun. Um, napagpasahan na yan sa kaso ni Marcos versus Manglapus ng Bahagya na nireiterate yung right to travel at ang limitasyon lamang ay